Hi, welcome sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel.
Sa isang tahimik na baryo, nagsimula ang malamig na laban ng isang biyenan at manugang, hindi sa sigawan, kundi sa titigan, sa hapag-kainan, at sa bawat lihim na pilit itinatago. Ngunit isang araw, isang matagal ng sikreto ang mabubunyag, at ang pamilyang pinilit buuin ay maaring gumuho sa isang iglap. Tahimik ang buong baryo nang lumipat si Liza sa bahay ng kanyang asawa matapos silang ikasal. Pero ang katahimikan ay hindi nagtagal nang magsimulang sumiklab ang malamig na tingin ng kanyang biyenan na si Aling Rosa. Sa bawat umaga, habang naghahanda si Liza ng almusal, ramdam niya ang titig ng matandang babae. Tila sinusukat ang bawat kilos niya. Kung tama ba ang paraan ng paghiwa ng sibuyas, kung sapat ba ang alat ng tinola, kung karapat-dapat ba siya sa anak na lalaki na pinangarap ng kanyang biyenan. Tahimik ang laban. Walang salitang matalim. Ngunit bawat kilos ay tila espada. Bawat titig ay tila sibat na tumatago sa dibdib ni Liza. Minsan, habang naglalaba siya sa poso, dumaan si Aling Rosa. Ganito ang ginagawa namin noon. Mahina ngunit mabigat ang tinig. At saka nito ipinakita kung paano dapat pigain ang baro. Mahigpit, walang patapon, walang mali. At si Liza, tahimik lang na sumunod. Ngunit sa loob ay kumukulo ang damdamin. Sa hapagkainan, palaging may komento. Masyadong malabnaw ang sabaw. Masyadong maalat ang adobo. Kahit halos parehong recipe lang ang natutunan ni Liza mula sa sariling ina. At sa bawat puna, pakiramdam niya ay unti-unting ninanakaw sa kanya ang tiwala ng kanyang asawa. Ngunit may mga sandaling bumabawi si Liza. Isang gabi, nagluto siya ng sinigang na baboy na hinaluan ng gabi at labanos. Ang paborito ng kanyang biyenan, ayon sa mga kapitbahay. At sa unang subo ni Aling Rosa, walang lumabas na salita. Pero nakita ni Liza ang bahagyang pag-angat ng labi nito. Isang ngiti na pilit ikinukubli. Doon nagsimula ang panibagong laban. Hindi na lamang sa kusina, kundi pati sa puso ng asawa niyang si Marco. Dahil unti-unting nararamdaman ni Liza na may lihim na itinatago ang kanyang biyenan. Isang bagay na hindi sinasabi ngunit palaging nakabitin sa hangin, tuwing nagkakasalubong ang kanilang mga mata. At isang hapon, habang nagwawalis si Liza sa bakuran, narinig niya ang mahinang bulong ni Aling Rosa sa isang kapitbahay. Hindi niya alam at hindi niya kailangang malaman. Natigilan si Liza. At sa mga salitang iyon, nagsimula ang mas mabigat na tanong sa kanyang isipan. Nalaglag ang walis sa kamay ni Liza. Bumigat ang dibdib niya na para bang pinipiga ng malamig na kamay. Tumingin siya kay Aling Rosa na hindi niya alam kung tatawagin ba niyang nanay o kalaban. Ang tinig nitong bumabalo pa rin sa hangin.
Hindi niya alam, at hindi niya kailangang malaman. Mula noon, hindi na naging payapa ang bawat oras kay Liza. Sa bawat paghinga, sa bawat tunog ng kutsara sa plato, sa bawat paglakad ng tsinela sa sahig ng bahay kubo, tila naririnig niyang inuulit ang mga salitang iyon. Parang musika ng misteryo na hindi matapos-tapos. Sinubukan niyang balewalain. Pero hindi siya mapakali. Lalo na tuwing gabi, kapag si Marco ay mahimbing nang natutulog sa tabi niya. Si Liza naman ay nakatingin lang sa kisame. Nag-iisip kung ano ang lihim na tinatago ng biyenan niya. Isang araw ng linggo, habang nasa simbahan ang buong pamilya, napansin ni Liza ang kakaibang kilos ni Aling Rosa. Hindi ito makatingin ng diretso sa altar. Parang may bigat na dala-dala. At nang lumapit ang pari at sinabi, "Magkatawad tayo sa ating mga mahal sa buhay, ituwid natin ang mali." Nakita niya ang mabilis na pagpunas ni Aling Rosa sa gilid ng mata nito. Pag-uwi, nagpasya si Liza na magtanong kay Marco. "Hon, may sikreto ba ang nanay mo na hindi mo alam?" Nagulat si Marco, natawa ng bahagya. "Ano ka ba, Liza, si nanay? Wala yon. Masyado ka lang siguro nag-isip." Ngunit sa halip na kumalma siya, lalong tumindi ang kutob niya. Dahil sa mismong ngiti ng asawa, may halong pag-iwas. Parang ayaw nitong makialam. Kinabukasan, nagpunta si Liza sa palengke. Pero imbes na agad bumili ng gulay, lumapit siya sa isang matandang tindera ng isda, na matagal nang kakilala ng pamilya ni Marco. "Ate Sean, matagal ka nang kilala ni Nanay Rosa, hindi ba?" Umango ito habang kinatanggal ang hasang ng bangus. "Bata pa si Rosa, kilala ko na." Nagkunwaring normal si Liza, pero nanginginig ang tinig niya. "May narinig lang kasi ako, may tinatago daw si nanay." Sandaling natahimik si Ate Sean, saka ngumiti ng pilit. "Hiya, may mga bagay na hindi na dapat pinakikialaman. Lalo na kung matagal nang nakalibing sa nakaraan." Naiwan si Liza na parang mas lalo lang nalito. Dahil imbes na sagot, mas malaking tanong ang iniwan sa kanya. Pagsapit ng gabi, nagpasya siyang sundan si Aling Rosa. Nakita niyang umalis ito dala ang isang maliit na bayong. Naglakad palabas ng baryo, hanggang makarating sa libingan. Doon, nakita niyang nakaluhod ang matanda sa isang puntod. Mahigpit na yakap ang bayong, at naririnig niyang pabulong itong nagdarasal. "Huwag mo sanang malaman ang anak ko, huwag sana." Nanginginig ang tuhod ni Liza. Hindi niya alam kung lalapit ba siya o magtatago. Pero isang bahagi ng isip niya ang nagsasabing, may koneksyon ito kay Marco, at marahil sa kanilang pagsasama. Kinabukasan, hindi nakatiis si Liza. Hinintay niyang makatulog si Marco. At saka niya kinausap si Aling Rosa sa kusina. "Nanay, narinig ko kayo kagabi." Tumigil sa paghuhugas ng plato ang matanda. Dahan-dahang humarap kay Liza. At ang mga mata nito, Puno ng bigat na matagal nang tinatago. Ayaw kong malaman ni Marco ang totoo. Pero dahil narinig mo na, hindi na ako makakapagtago. Umupo silang dalawa. Ang malamig na hangin ng gabi, dumadaloy sa loob ng bahay. At doon, nagsimulang magsalaysay si Aling Rosa. Hindi ako ang tunay na ina ni Marco. Parang nabingi si Liza. Ang salitang iyon, parang kulog na bumagsak sa kanyang dibdib. Ah, hindi niya alam kung paano upo ng tuwid. Hindi paano yon, Nay. Lumunok si Aling Rosa, at tumulo ang luha sa mga pisngi nito. Ang tunay niyang ina ay kapatid ko. Pero iniwan niya si Marco noon, sanggol pa lang, dahil hindi siya kayang alagaan. Tumigil sandali si Liza. Iniisip kung panaginip ba ito. Pero ang panginginig ng kamay ni Aling Rosa, at ang bigat ng bawat salita, nagpapatunay na totoo ang lahat. Si Marco, uloy ng matanda. Lumaki na ang alam niya ay ako ang ina. Ayaw ko na siyang saktan pa. Ayaw ko na siyang mawalan ng tiwala. Kaya kahit mahirap, pinasan ko lahat. Hindi nakasagot si Liza. Naramdaman niyang hinahati siya ng katotohanan. Isang bahagi ng sarili niya ang gustong yakapin si Aling Rosa para sa sakripisyong ginawa nito. Pero isang bahagi rin ang natatakot. Paano kung malaman ni Marco? Paano kung bumagsak ang tiwala nito sa kanya? Lalo pa siya ang unang nakakaalam ng sikreto. Lumipas ang mga araw na parang walang nagbago. Pero sa loob ng bahay, may tahimik na apoy na nagliliyab. Tuwing magkakasalubong ang tingin nila ng biyenan niya, naroon ang tanong na hindi matanggal sa isip niya. Dapat bang sabihin niya kay Marco? O mananahimik siya alang-alang sa kapayapaan ng pamilya? Habang lumalala ang kanyang pagdadalawang isip, napansin ni Marco ang pagbabago niya. Liza, bakit parang may tinatago ka? Hindi makasagot si Liza. Dahil ang mismong lihim na iyon ay parang tali sa liig niya, na unti-unting sumisikip sa bawat araw. Isang gabi, habang nakahiga sila ni Marco, at ang ulan ay bumubuhos ng malakas sa labas, bumulong si Liza. Hon, kung sakaling may malaman ka tungkol sa pamilya mo, na hindi mo inaasahan, tatanggapin mo pa rin ba? Nagulat si Marco, tumitig sa kanya. Anong ibig mong sabihin? May problema ba? Hindi nakasagot si Liza. Pinikit na lang niya ang mga mata, at piniling manahimik. Pero sa loob niya, alam niyang hindi magtatagal. Darating ang oras na kusang lalabas ang katotohanan. At dumating nga ang araw na iyon. Isang hapon, habang nasa bayan si Marco, nakita niya ang lumang kahon na nakatago sa ilalim ng baol ng kanyang ina. Binuksan niya ito at doon, bumungad ang mga lumang litrato. Mga larawan ng isang babae na kamukhang kamukha niya. At sa likod ng isang litrato, nakasulat ang pangalan.
Teresa, ina ni Marco. Natigilan siya. Nag-init ang kanyang dugo. At sa pagbabalik niya sa bahay, dumiretso siya kay Liza. "Hinayaan mo akong mabuhay sa kasinungalingan." Sigaw niya na puno ng sakit at galit. Nanginginig si Liza. Hindi niya alam kung paano sasagutin. Hindi niya alam kung dapat niyang ipagtanggol ang biyenan. Nakatayo si Marco sa gitna ng sala. Hawak pa rin ang lumang litrato na natagpuan niya. Namumula ang mga mata, nanginginig ang boses. "Nay, sino ang babaeng to? Bakit nakasulat dito na siya ang nanay ko?" Hindi agad nakasagot si Aling Rosa. Naglakad siya ng mabigat, dahan-dahan lumapit. Umupo sa bangko, parang biglang tumanda ng 10 taon. "Lumaki ka na ang alam mo, ako ang ina mo, Marco." Bumuntong hininga siya, saka nagpatuloy. "Pero ang totoo, kapatid ko si Teresa. Siya ang tunay mong ina." Parang bumagsak ang buong mundo kay Marco. Nakita ni Liza kung paano lumabo ang tingin nito. Tila hindi makahinga. "Niloko niyo ako, buong buhay ko." Binitawan niya ang litrato at bumagsak iyon sa sahig. "Lahat ginawa ko para hindi ka masaktan." Iyak ni Aling Rosa, hawak ang laylayan ng damit niya. "Ako ang nagpalaki sa'yo, ako ang nag-aruga. Ako ang nagsakripisyo ng lahat. Dahil iniwan ka ng tunay mong ina." Pero hindi agad natanggap ni Marco. "Pero bakit kailangang itago? Bakit kailangang marinig ko pa mula sa kahon, sa lumang litrato? Bakit hindi niyo ako pinagkatiwalaan?" Tahimik lang si Liza, nakatayo sa gilid. Hindi makatingin ng diretso kay Marco. Dahil alam niyang isa rin siyang salarin. Dala ng kanyang pananahimik. Dala ng takot na baka masira ang pamilya. "Alam mo na pala, hindi ba?" Biglang tumingin si Marco kay Liza. At sa titig nito, naroon ang pait. "Hinayaan mong maniwala akong buo ang lahat. Samantalang ikaw mismo, alam mo na." Nabuhusan ng malamig na tubig si Liza. Natuyo ang kanyang lalamunan. "Hindi ko kayang sabihin. Natakot akong masaktan ka, Marco." Mahina ang boses niya, halos pabulong. Pero alam niyang hindi sapat iyon. Umupo si Marco, hawak ang ulo. Sumisinghap, parang maubusan ng hangin. Habang si Aling Rosa ay tahimik na umiiyak. Ang mga kamay nito'y magkasalikop, nagmamakaawa. "Huwag mo akong itakwil, Ana. Kahit hindi ako ang nagluwal sa'yo, ako pa rin ang naging ina mo." Sa labas, humupa ang ulan. Pero sa loob ng bahay, parang may bagyong hindi matigil. Katahimikan na puno ng bigat, na bawat tibok ng puso ay parang suntok sa dibdib. Makalipas ang ilang sandali, tumayo si Marco at dahan-dahang nagsalita. "Bigyan niyo muna ako ng oras. Hindi ko alam kung paano haharapin to." Lumabas siya ng bahay. Iniwan ang dalawang babaeng parehong nanginginig sa takot at lungkot. Si Liza, hindi malaman kung hahabol o mananatili. Si Aling Rosa, nakayuko, hawak-hawak ang dibdib na parang mabibiyak. Sa gabing iyon, hindi na bumalik si Marco. At magdamag na naghintay sina Liza at Aling Rosa.
Nakaupo lang sa sala, tahimik, walang imik. Tila parehong nakikinig sa bawat tiktak ng orasan. Bawat minuto'y parang hatol na hindi dumadating. Kinabukasan, nagising si Liza na mag-isa sa higaan. Walang Marco sa tabi niya. Lumabas siya ng bahay. Nakita si Aling Rosa sa harap ng altar sa sulok ng sala. Nakaluhod, nakapikit, umiyak habang nagdarasal. Hindi alam ni Liza kung lalapit ba siya o maghihintay. Pero ramdam niya, malapit nang dumating ang sandali. Ang sandaling pipiliin ni Marco. Kung ano ang tatawagin niyang pamilya. Kung sino ang kanyang kakapitan. At kung kaya pa ba niyang patawarin ang mga pusong nagtago sa kanya ng katotohanan. Lumipas ang 3 araw na walang balita kay Marco. Ang bahay ay nanatiling tahimik, mabigat, at puno ng takot sa kung anong desisyon ang kanyang gagawin. Si Liza halos hindi makakain, si Aling Rosa halos hindi makatulog. Parehong umaasa na babalik siya, ngunit parehong takot sa maaari niyang sabihin. Isang hapon, habang papalubog ang araw at kulay kahel na ang langit, narinig nila ang yapak sa labas. Bumukas ang pinto at naroon si Marco, nakatayo, pagod ang mukha, mapula ang mga mata. Dala niya ang parehong kahon ng mga lumang litrato. Tahimik siyang naupo sa harap nila. Isang mahabang katahimikan ang bumalot sa paligid. Hanggang sa magsalita siya, mababa ang boses ngunit matatag. "Binasa ko lahat ng sulat na nasa kahon. Nalalaman ko na ngayon ang buong kwento. Kung paano iniwan ako ni Teresa. At kung paano, Nay, ikaw ang nagsakripisyo para ituring akong tunay na anak." Nanginginig ang kamay ni Aling Rosa. "Marco, anak, patawarin mo ako." Hindi siya agad sinagot ni Marco. Nakatitig lang siya sa kanyang mga mata, puno ng halo-halong damdamin. At sa huli, dahan-dahan niyang hinawakan ang kamay ng matanda. "Galit ako dahil itinago niyo sa akin ang totoo. Pero kung wala ka, wala akong pamilya. Kaya kahit masakit, ikaw pa rin ang nanay ko." Bumuhos ang luha ni Aling Rosa. Yumakap siya kay Marco na mahigpit. Parang hindi na niya bibitawan. At sa unang pagkakataon, nakita ni Liza ang biyenan niyang hindi bilang kalaban, kundi bilang isang inang sugatan, isang pusong matagal nang nagdurusa. Lumapit si Liza, marahang ipinatong ang kamay sa balikat ng asawa. "Mahal, hindi ko sinabi dahil natakot akong masira ka. Pero ngayon, alam ko, mas matatag ka kaysa sa inisip ko." Tumingin si Marco sa kanya. At bagaman may bakas pa ng sakit sa mga mata nito, nakita rin niya ang pag-unawa at pagtanggap. Sa gabing iyon, kumain silang tatlo sa isang hapag. Walang puna, walang masakit na salita. Tanging katahimikan at mabibigat na buntong hininga. Pero sa ilalim ng katahimikan na iyon, may unti-unting paghilom. Habang nagtitirik ng kandila si Aling Rosa sa altar kinagabihan, ang bulong niya ay hindi na huwag niyang malaman, kundi isang taimtim na dasal. Salamat at dumating na rin ang katotohanan. Sa wakas, ang tahimik na labanan ng biyenan at manugang ay nauwi sa isang mas tahimik na kapayapaan. Hindi dahil nawala ang lahat ng sugat, kundi dahil pinili nilang harapin ito ng sabay. Sa gitna ng kanilang mga luha, doon nila natagpuan ang tunay na anyo ng pamilya.